Apo Philip, sa baryo dumating, bitbit ang pag-asa, himala sa dilim. Sa bawat hakbang, damhin ng lakas, paghilot ng kamay, sakit ay magwawakas. O Apo Philip Apollo, ikaw ang bida, tagapagpagaling sa bawat humihinga. Hawak ang himala sa isang dasal, laging may sagot sa panalangin ng mortal. Handog mo'y liwanag sa buhay na basag, haplos ng pag-asa sa mundo'y talagang sagad. Walang imposible, basta't maniwala sa healing powers mo't pusong di makawala. Lumapit ka lang, buo ang paniniwala, dadaloy ang bisa ng mahiwagang biyaya. Apo Philip, gabay.
Si ate, lagi sumasakit ang ulo. Tapos, alin pa? Lagi may nakapasan sa iyam. Pikit ka lang. Tanggalin mo ginawa mo kay ate, bilis. Gamitin mo to.
Ah!
Bilisan mo, tanggalin mo ginawa mo kay ate. Bilis, tanggalin mo yan.
Ow!
O, ito gamay yung gamitin mo, bilis. Sige, tanggalin mo yan. Bakit mo kinulam si ate?
Ah! Chi!
Bakit mo kinulam si ate? Ha? Anong dahilan? Ba't?
Ow! Ow!
Bakit mo kinulam si ate?
Woo! Ow!
Bakit mo kinulam?
Ko alam. Ow!
Bilis, tanggalin mo yan. Nainggit ka, nagagalit.
Ko alam.
Aba, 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 talaga namang nanlalaban na eh.
Ouch!
Abay, talaga nanlalaban.
Ow! Oh.
Labali. Joke lang.
Ouch!
Bilisan mo, tanggalin mo.
Ah! Oh!
Bali, asawa niya, sir.
Oh!
Babae rin.
Oh!
Tanggalin mo lahat yan, bilis. Ari ay... Parang may gusto sa iyo, sir. May gusto ka doon? Sa asawa nito? May gusto ko sa asawa nito?
Ouch! No!
No! English pala to, sir. Tanggalin mo lahat yan, dali! Wala ko, may gusto ka eh. Nainggit ka!
Ouch! Di ko alam. Ouch!
Ah, malas mo naman, ano? Baguhan to, sir.
Oh!
Baguhan na mangkukulam.
Oh! Ouch! Spider. Oh.
Ba't mo ba kinulam talaga to? Anong dahilan? Ito. Salita ka na para di ka na masaktan dali. Bibitawan ko to pag nagsalita ka na. Ah, yung totoo. Ano ang dahilan?
Wala.
Anong wala?
Aray! Aray! Aray!
Ganda ng boots ah!
Ang sakit!
Bilisan mo.
Ouch!
Bilis, bilis.
No! Ang sakit!
Mahilig siya magsalita ng no si Tita Love.
No!
Siya mismo.
Hey! Ouch!
Bilisan mo.
Ah!
Sabihin, lagi niya nakakausap ko.
No? Ang sakit!
Kasi para sila magsalita eh.
No!
Beshi Wap yata.
No!
Beshi Wap ka ni Madam?
Ouchie! Ang sakit!
Beshi Wap ka ni Madam?
Ouch! Ah!
Ha?
Ouch!
Kaibigan mo si Madam?
Ah! Ouchie! Ouchie!
Kaibigan ko kasi kung hindi, nagulat. Konyo-konyo ka pa ha?
Ang sakit!
Daming konyong mangkukulam ngayon.
No!
O, dalawa kami gamitin mo, dali.
Sakit!
Ubusin mo lahat yan. Konyo yung mangkukulam, guys. Ubusin mo yan.
Sakit!
Bilis, bilis.
Ay, sakit! Sakit!
Bilisan mo.
Sakit!
Bilis.
Ouchie!
Ubus lahat yan, buong katawan. Sige.
Oh.
Manugang yun, nanay. Bilis, ubusin mo yan.
Said na said dapat ah. Saan mo ba nakikita si Madam? Ba't mo kinulam? Ha? Kapitbahay? Katrabaho? Kaibigan? Ha? Sagot! Wala naman opera sa baga. Baguhan talaga ito. Kasi pag yan ay matagal na mangkukulam, pag yan na sisigaw. So baguhan lang ito. Saan mo natutunan yan? Saan mo natutunan pangungulam mo? Pinasa lang sa'yo? Pinasa sa'yo? Ha? Pinasa lang yan. Sabay, inaral siguro. Kape, gusto mo? Bubusan kita eh. Kanina ka pa hindi makausap ng ayos eh. Bilisan mo. Bilis! Bigyan pa kita ng 1 minute and 30 seconds. Bilisan mo, bilisan mo. Bo, gagalit ko yata. Ikaw pa yata ang galit ah. Papalambutin nga kita, lintik ka. Ang kamay mo. Siba.
Ow! Sakit!
Ba't ka na masakit? Itong iniipit ko!
Sakit!
Dali, tanggalin mo lahat yan. Malambot ka na. Pag ginilitan ka na, pwede ka matodas.
Sakit!
Ha? Loko-loko ka eh.
Ako na.
Ha? Ayaw mo na. Sasagot ka na sa tanong ko. Yes or no? Say yes, cause I need to know.
Ow!
Say yes, say yes, cause I need to know. Ano huling paalam mo? Huling habilin?
Sorry.
Ha? Mag-sorry ka dyan, dali. Mag-sorry ka sa taong yan. Dali.
Sorry.
Dali, dali.
Anong matunog? Bale, ang napansin ko, nagigising yung diwa niya. Pero pumasok talaga. Nakikita ko yung ano, yung kaluluwa, babae. Ano siya? Parang tsura yun. Tangos ilong maputi. Medyo singkitin. Yung buhok niya parang ganyan.
Short.
Pero medyo curly.
Mataba.
Nope. Secret. Secret. Hindi mataba. Medyo payat. Ay, pakiramdam mo sarili mo kung gumaan ka.
Sakit.
Nanginginig ka? Ganyan pag ano, pag napasukan talaga. Alam mo yung nangyari? Aware ka? Hindi. Ayun, aware ka. Gising nga, tama yung hinala ko na gising yung diwa niya.
Masakit.
Okay ka na. Ay, pakiramdaman mo kung gumaan ka, ano, yung mga masasakit sa'yo, kung nawala.
Yeah.
Ano.
Pero ngalay.
Konyo pala to si ma'am eh, kaya pala konyo rin yung mangkukulam eh. <laughs> Medyo ngalay, ayusin kita ng buhok. Ang inipit ko, ay magkabila yata ano, pero dito yung last. Dito yung last. So, supposed to be ito lang dapat yung medyo masakit. Ito masakit din. Dapat hindi na, kasi ayun lang na ito. Kanina, habang ipit ko nga to, itong kamay mo, ganyan ang ganyan. Isa. Okay na.
In the shadows where the lost reside, a whisper calls, a gentle guide. With every heartbeat, a story unfolds, a promise of healing, a love that holds. Philip Apollo, light our way. In the darkest night, let your spirit stay. With faith as our anchor, we rise above. In your hands, we find hope and love.